Umaga sa atin, no, mga idol. Halika, dito. Ito yung huli natin. So, tilapia Batangas to mga idol. Buhay pa to, galing buhay. 160 kilo. Ito naman, 220. So, gilyasan to no mga idol. Ito yung huli natin. 220 yan ang kilo. Ito naman, may ano tayo. May bangus. Bangus dagupan. 240 ang kilo, no, mga idol. So, sa mga suki ko dyan, mag-PM na lang kayo. Mag-PM kayo. Pa-deliver, free delivery, pwede rin GCash. So, meron tayong tulingan mga idol. Ha? Tulingan. 230 ang kilo. Yan. Kararating lang nito, sariwang sariwa. Tingnan nyo mga mata, oh. Yung mata no mga idol. Sariwang sariwa yan. 230 ang kilo, ulitin ko. Ito naman sa bangos, malaki. Sobra kalahating kilo to mga idol, no. Ulitin ko, 240 ang kilo. So yan po ang huli natin ngayon mga idol. Oh, yan. Pangsigang, pangihaw. So paits na yan, no, mga idol. <clears throat> Ito naman. Pulang-pula yan mga idol. Makarating lang. 220. So mag-PM na lang kayo mga idol, ha.
Okay na to.
So magandang araw sa atin, no, mga idol. Nag-deliver tayo ngayon ng sa kabady ko ng isang bangus at saka 3 kilong ano, <laughs> nandun nakaupo. 3 kilong balanghoy yan, oh, mga idol. Ayan. Ayan, oh. Balanghoy. So ito yung bangus, no, mga idol, no. Ayan. Dito to mga idol sa Halang. Halang Cavite. Sa Belmont. So deliver tayo nito. Pa door to door. <laughs> Adi! Ito na yun, no, mga idol, oh. Nakatingin na. <laughs> Ito na! Na-deliver mo ba di?
<laughs> Sa'yo, may ka.
Ha? Ayan, oh. Medyo malayo-layo pero okay lang.
Pwede.
So, ayan yung ano, kabady ko na mga idol, ang kanyang DFC fried chicken. So, ang ganda pala. Ang sarap. So, pasok tayo sa bahay niya. Ah, dito pala ang bahay ni Buddy.
<laughs>
Yung ano, Buddy, yung bangus, 150 yan, walang isang kilo yan.
Ah.
Yung bangus.
Pila mabayad tanan?
270 lahat.
Ha?
270.
270.
3 kilo kasi yung balanghoy. Ang galing ah. Lawak pala ba di ano mo no?
Kani mo niya ko dito, i-donate na ko dito.
40. Baka ma-copyright ako. Ayan ang i-donate mo.
Hmm.
Ah, ayos pala yan. Ayan ang kinakantahan mo.
Di, di. Ay.
Ah, ayan yan. Ah.
Kusog, kusog ni.
Kusog na, mamaya na kay baka makapirate ako.
Ah, nagkuhan ka?
Ah, patayin ko muna to. So ito yun ang bahay ni Buddy Bilinas mga idol. Ah, DFC Fried Chicken yung ano niya. Kunin ko muna yung susi ah. Lagi ako dumadaan dito, Buddy. Dito papuntang ano, Indang.
Pila to? Pila to?
270. Baka wala ka ng pera dyan. <laughs>
Ah.
Thank you, Buddy ah. Yan ah, ang bayad.
Ah, wala wala ko kuan koy. Kana ka puno sa abog.